Hello guys! Kumusta po ang lahat? For today's video, meron po tayong mga sasagutin na katanungan. Bali yung mga nagchat po sa akin, P M, ito na po yung sagot sa inyong tanong na kadamihan po, ang tanong po nila is kung bakit daw po nawawala yung kanilang earnings sa stars at bakit daw po bumababa yung earnings nila sa kanilang dashboard. So, ganito po kasi yon. Una po natin gawin ay pumunta po tayo sa ating professional dashboard. I-click po natin yan. At saka dyan nyo po makikita yung insight. Nakalagay po last twenty-eight days. Ayan po siya. Meron po dyan last seven days, last fourteen days, last twenty-eight days, last ninety days. Ito po yung mga days na kung saan po ang ating mga earnings na napapansin nyo po na bumababa or nababawas po doon sa inyong dashboard ay sa kadahilanan po. Ito po ay nasa ating payout na po. Na pupunta po siya sa ating payout, dumadagdag po yan doon. So no worries guys, kapag ito po ay nawala, hindi po yan kinukuha ni Meta, bagkus po ay dinadagdag po yan sa ating payout. So ito naman po, bakit daw po bumababa ang kanilang mga earnings? Ang sabi po dito, your approximate earnings from these revenue sources except bonuses, your actual payout may be higher or lower due to pending reviews, content ownership claims, or other adjustments. So guys, ito na nga po yun. Bali, iwasan po natin yung panunood po ng ating mga sariling videos at paggamit ng mga copyright music. Yun ang mga bawal guys, kaya iwasan po natin yun kung ayaw po natin bumaba ang ating earnings. At para maiwasan din natin guys ang pagka-demonetize dito sa content monetization programs. Yun lamang po, sana po may mga natutunan po kayong aral po dito sa aking video ngayon. Salamat po!